Yes, yes, yes. Magandang araw muli sa inyo mga kasama at muli si Kuya Goods nagbabalik. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para updated ka sa ating mga video. Yan ha! Isang like, isang share, all good sa po tayo dyan. Pero bago natin simulan yan, pasalamat muna tayo doon sa mga umabot na po ng fifty thousand new subscribers. At doon sa mga dating uh, nag, uh, nag, nagsusubaybay na walang sawang uh, nanonood ng ating uh, YouTube channel, marami pong salamat sa inyo. Oh, eto na nga, ano ba issue ngayon, ha? Oh, dito sa Bicol, nagkakaroon ng uh, uh, pagbaha. Oh, ano nangyari? Oh, yung mga taga Bicol, ha, yung mga subscriber ko dyan at yung mga taga Bicol, mag-iingat po kayo dahil napakataas na po. No? Napakataas na po ng uh, nangyayaring pagbaha dyan. Alam, alam naman natin na oo, may kinalaman yan sa flood control, no? O, kung hindi na kung hindi yan na uh, hindi kung nai naisaayos sana yung flood control project, ha, hindi ho magkakaroon ng oo. Dapat na kahit papano ay masusolusyonan, no? Merong may tagaharang eh, may maghaharang eh. Kaya nga flood control eh. So ano nangyari? Yan ang tinatanong natin. Bakit nagkaganon? Di ba? Oo, ano ba ang usapin diyan? Eh may pondo naman pala yan. Eh bakit bakit ganon? Ano nangyari? Bakit lumubog ang bansa? Ha? Bakit lumubog? Hindi ba inubos ang pondo di umano? Ha? Pinagkakitaan ang pondo di umano? Yan lang po ang mga katanungan at komento ng ating mga subscriber. Ang sabi pa nga dito, matapos lumubog sa baha, oh, Zaldy, tutut, sinisingil na ng mga Bicolano. twenty-four billion, twenty-four billion flood control, ah, twenty-four billion flood control, eh nasaan? Yan po ang mga katanungan dito. Kaya nga sabi nga sabi pa dito, matapos bumaha, bumaha ng lagpas tao sa kanilang rehiyon, oo, Zaldy tutut, pinagpapaliwanag ng mga taga Bicol. 'Di ba? Ang laking halaga ito. Malaking pera ito para doon sana sa pagpa- pagsasaayos just in case magkaroon ng mga pagbaha gaya nito, magkaroon ng bagyo kagaya nito nangyayari ngayon. Eh kahit papano ay makokontrol yung flood. Eh ang tanong, nasa na kaya? Ha? Eh yan, eh, chika sa atin, eh, Chika Dora. Kaya ipasok mo, Chika Dora. Ano ba yan?
Ang gawin mong tago, lalabas at lalabas pa rin kung ano ang totoo. Hindi nga raw maramdaman at lalong hindi makita ng maraming taga Bicol ang pinagmamalaking flood control project ng Ako Bicol Party List Representative na si Zaldy Co na tumataginting na mahigit sa nine billion pesos na ngayon dumaan ang Bagyong Kristine sa kanilang lugar. Halos hindi raw nila mapakinabangan.
Inanod ang mga gamit, lumubog ang mga bahay, nagsibagsakan ang mga puno, at halos lumangoy ang maraming residente sa Bicol Region ng dahil sa malawakang pagbaha na nararanasan ng kanilang rehiyon. May mga tao rin na hanggang ngayon ay hindi nakakatanggap ng rescue o pagsagip mula mismo sa ilang mga local government unit at sila-sila na lamang ang nagbigayan at nagtulungan sa napakadilubyong pangyayari sa kanilang lugar.
May interrupt lang natin to si Chikadora. O, dito nyo na ilabas yung mga napakagaling nyo. O kayo mga nagsisitakbuhan na kongresista, mayor, senador. Dito nyo ngayon ilabas, ha? Yung mga sinasabi nyo tutulong kayo sa taong bayan. Ipakita nyo rito, ha? O magsanib pwersa kayo. Ilabas nyo ang mga kayabangan nyo, di umano. No? Natutulong kayo sa sambayang Pilipino. Pakita nyo, ha, na hindi kayo mga ningas kugon lang. Ah, ayun yan sa mga nagko-comment dito. Ngayon, kung talaga namang uh, meron kayo uh, puso, malasakit na sinasabi nyo tuwing kayo ay nangangampanya, eh sana naman maramdaman ng mga taga Bicol. Di ba? Oo, malaking bagay po yan para sa kanila. Oo, sa pagtulong nyo, magbigay man lang kayo doon sa mga nakulimbat nyo di umano, o kahit man lang mga one eight, eh, ibigay nyo para dito sa kanila. No? Hindi po biro yan, lagpas tao, ah, ang baha, lagpas bubong, lampas second floor, may mga landslide, hindi po biro yan. Ha? Kaya nga sabi natin, nananawagan na tayo doon sa mga tatakbo. Ha? Nako. O ikaw, ikaw, ikaw. O Zaldy Tutut. Ngayon, ngayon mo ilabas ang yabang mo. Balwarte mo yan. Pakita mo. Di ba? nine billion ang budget para dyan. Oo, sa lugar nyo. Ah, ayon sa video, ha, tayo nagre-reaction lamang. Ipakita nyo sa tao, ha, ipaliwanag mo ngayon, o, nasan yung flood control na ginawa nyo? Bakit nagbaha-baha ngayon dyan? O, tuloy natin.
Halos hindi rin makapaniwala ang maraming nakapanood ng trending video na tila akala nila'y sa movie lamang mapapanood ang mga ganitong eksena.
Ito nyo, oh.
Ngunit na-capture ng isang netizen ang lalaking nakakapit na lamang sa puno para hindi tangayin ng rumaragasang tubig baha. Ito lamang ang ilan sa mga buhay na patotoo na dapat singilin ng maraming taga Bicol ang kanilang mga politicians na hanggang ngayon ay tila hindi raw nila nararamdaman at ang kanilang pinagmamalaking proyekto tulad ng Flood Control Project ay hindi nila napapakinabangan. Ay mismo
Yon. Di ba? Sabi na eh, nasan nga yung flood control? Ito ha, isa pa, isa pang uh, pagtatanong natin dito. Ha? Kung meron kayong initiative at na-forecast na ng uh, PAGASA na mayroong papasok na napakalaking uh, habagat o ganyang mga mga, mga halimbawa, habagat o bagyo o whatever na, na forecast, dapat doon pa lang sa forecast, nag-prepare na kayo. Di ba? Nag-abiso na kayo. Eh, nangyayari po, kung kailan ah, nakapasok na, doon lang sila nagpapabriefing. Di umano. Ano magagawa nun? Di ba? Ayan, isang patunay na lang yan na talagang napakahina talaga ng ating oo, bansa pagdating sa mga gantong uh, sitwasyon. Hihintayin pa magkabaha-baha, hihintayin pa magkaroon ng uh, brownout, hihintayin pa gumabi. Oh, sa kasagsagan ng uh, lakas ng ulan at gabi, doon lang sila magpapabriefing di umano. Kaya nakakahawa, no? Talagang eh, may mga video nga dito na nagsasabi rin na bakit ganon? Bakit daw di umano weak? Ha? Mamaya ibibigay ko sa inyo. Abangan nyo sa dulo ng video natin. At meron pa ngayon, ha? Meron pa ngayon na nagpaparinig din. Ha? O, tuloy.
Mismo sa well-known international scholar na si Sass Rogando Sasot. Hindi na raw siya magtataka kung bakit ngayon binabaha ang lugar ng Bicol dahil sa laki ba naman raw ng budget ng nasabing proyekto na mayroong nine point six billion pesos fund noong two thousand twenty-three.
Mm. nine point four billion. Hindi naman naramdaman. Di ba? Oo, sige. two thousand twenty-three control project sa inyo noong two thousand twenty-three. Ang tanong, meron ba kayo napakitang flood control project kung saan nakatayo ito? Ha? Tanungin nyo yan mga taga Bicol. Tanungin nyo yan. Ha? Mukhang ang nangyayari dito, sinisingil na ata si ano eh. Tu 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 tu. Ha? Na mga taga, taga lugar niya ngayon. Ha? Sa pakiwari natin dito, ha? Para ngayon, yari ka ngayon. Oh, yung kayabangan mo, oh, ilabas mo ngayon. Oo, tumulong ka. Oh, tuloy.
Mukhang ang lahat lang raw ng ito ay purong panaginip. Kung totoo ang mga proyektong ito, di sana'y hindi raw lumubog sa baha ang lugar ng Bicol.
Yan. Oh, totoo naman. Alam niyo po, ang Bicol ay napakataas na lugar. Kaya kahit ako nagtataka ako, bakit nagkaroon ng baha na lampas dalawang, dalawang, uh, dalawang tao o umabot pa ng second floor? Aba, ibang klase. Isipin niyo ha, puno ng nyog. Kalahati ng puno ng nyog, andun yung tao, nakakapit. Ah, yung inaagos siya ng current ng tubig. Talagang todo kapit siya para hindi lang siya agusin o tangayin. So, tuloy natin ng konti.
Kaya't kahit hindi mga taga Bicol ay galit na sa mga nasa gobyerno, lalo't na sa mga politicians ng Bicol Region dahil hanggang ngayon ay hindi nila maipaliwanag kung saan raw ba napunta ang budget para sa flood control na umabot sa nine billion pesos. Ayon pa sa ilang komento ng netizens online, ganito ang sakuna na dapat pinaghahandaan ng mga senador at congressman.
Tama.
Kaso parang nakalimutan na nila ito. Wala nang pinag-usapan, puro Duterte. Kaya mag-isip kayo kung tama na ba ang pinagagagawa ng ating gobyerno ngayon. Ang galing ni Lord, fact-checking siya sa mga lugar ng crocodile sa government.
Yo, totoo.
Pinararamdaman na ng Pinararamdam na ng Panginoon kay Zaldy Co na ito na ang time na ibalik niya ang pera ng mga taong bayan.
Oh, yon. Ah, dito naman tayo. Oh, kaya naman na may nagsabi rito na isa siyang weak. O kasi hindi niya kagad nabigyan ng ano eh. Hindi niya agad nabigyan ng uh, aksyon, no? Dapat sa forecast pa lang may aksyon na kagad, hindi yung ganun, di ba? Hindi mo yung paabutin pa kung saan-saan, ah? Oo, nagpa-press ko, nagpa-briefing ka lang di umano, eh tapos na ang trabaho mo, hindi ganun. Ah, yan ang maling ginawa mo. Kaya ito, alamin natin dito kung ano ang, oh, sabi rito, matapos magkamot ng ulo. Ah, kamot na lang ng ulo. Ah, ah P R D, pinatunayang weak talaga si Ha? Ah, pasok mo, kuya.
Iba talaga kapag ang Pangulo ay may tunay na malasakit, hindi yung Pangulong parang may saltik. Ganito inilarawan ng maraming Pilipino ang di umano'y pagkakaiba ni na President Bongbong Marcos at former President Rodrigo Duterte pagdating sa pagresponde nila sa mga kalamidad sa bansa, partikular na kapag dumarating ang bagyo sa Pilipinas. Sa nasabing video vlog, tila ikinumpara ng maraming netizen na talagang may pagkakaiba ang Pangulong may puso na tumulong sa mga mahihirap na Pilipino at ang Pangulong walang ibang ginawa kundi magturo at walang gawin para sa mga Pilipino. Matatanda ang naging kontrobersyal ang pahayag ni President Bongbong Marcos matapos itong magkamot ng ulo at tila parang wala raw alam gawin sa pagresponde sa mga nangangailangan, lalo na sa Bicol Region na siyang sinalanta ng Bagyong Kristine. Nag-throwback rin ang maraming die-hard Duterte supporters ng relief operation at mga naging pagtulong ni President Duterte bago pa man dumating ang bagyo sa bansa.
Yon.
Ayon sa kanya, hindi raw magiging epektibo ang isang leader kung aaksyon lamang ito kapag nariyan na ang isang problema. Kailangan
Tama. Di ba? Hindi naman magiging uh, maayos ang pagtingin ng tao kung andyan ay sakuna, saka ka lang magsasalita. Magpapatawag ka ng briefing, oo, dadaanin mo sa kwento. Kung na, may nakikita ka na nasasalanta, doon ka magkakamot na magkakamot. Sino ba ito? Ang tanong!
Woo! Sana all. Ha? Sana all, bumalik na lang si dating Pangulong Duterte. Ha? O, tuloy.
Handa ka, wala pa man ang problema sa iyong lugar. Tatlong araw bago ito expected na dumating sa iyo, kailangan gamay mo na ang mga lugar at handa na ang tulong mo para sa maraming Pilipino.
Tama.
Hindi yun ngayon ka palang matataranta sa pagkilos, ngunit wala ka pa rin ginagawa at para kang naghihikahos. Narito at panoorin ang reaksyon ng maraming netizen kung saan pinatunayang talagang the best si Pangulong Rodrigo Duterte
Pero bago natin ipasok yung reaksyon ng mga netizen, ha? Kayo po ba, mga kasama? Kayo po ba ay naniniwala na ito, kung sino ang nakaupo ngayon, ah, ay siya po ay talagang masasabi natin na kung ano yung sinabi dito, weak, ha? I-comment nyo sa comment section para mapag-usap-usapan natin, ha, kung talaga naman nakikita nyo na ito ay wala na talagang ginagawa, di umano, ha? Hindi, hindi na maganda ang nangyayari. Magsimula na tayo, ha. Maghanap uh, na tayo ng resibo. Oo. Simulan natin doon sa flood control project na umabot ng uh, ilang bilyon, ha? Yung sinasabi nila. Ngayon, nagkaroon ngayon ng budget ito sa Bicol na nine point four billion, ha? Ano nangyari? Binaha. So, meron din nakalipas ilang buwan, ha? Nagkaroon din ng mga bagyo. O, nagbaha-baha din ang Metro Manila. O, meron din, meron din ano doon, meron din uh, pondo ron. So, hinahanap ng taong bayan yung proyekto, ha, na, na sinasabing uh, flood control, eh umabot daw ng five thousand five hundred, no? Eh ni wala man lang silang napakitang mga area kung nasaan yung mga flood control na yon, di umano. Oh, at meron pang sinabi dito na yung flood control daw ay nabangga ng barko kaya ho nagbaha sa Metro Manila. So, yun pa lang ay magtataka ka na. Ah, hindi mo mawari kung talagang bang may project o talaga yung project o yung pondo ay napunta na lang talaga kung saan-saan di umano. At yung resibo pa, o bakit ka kailangan mangutang? Ah, eh wala namang project na may pakita. Pangalawang resibo. Pangatlo, o nasa na yung uh, pinagbentahan ng gold? Saan gagamitin? Asa na yon? O, pang-apat, ang tanong ng ating mga kasamahan dito, yung bang uh, pondo ng PhilHealth, eh saan din gagamitin? Yon yung mga katanungan at komento ng ating mga kababayan at mga kasama patungkol nga dito sa nangyayari. Eh, kayo ho, masasabi nyo bang weak? Eh kayo, i-comment nyo. Eh kung hindi nyo masasabing weak at kayo ay naniniwala pa rin, i-comment nyo sa comment section. Tayo ay nagre-reaction lang naman. O tuloy mo, ano ba ang mga reaksyon ng mga netizen dyan? Pasok.
pagdating sa pagresponde sa mga nangangailangang Pilipino, lalo na tuwing dumarating ang bagyo. Narito panoorin ang full video.
You know, my regional officer para magsabi what when they can come in. So that's what we're waiting for now. So Wala, wala na. We, we are at the mercy of the weather, as we always are.
Ano raw? <laughs> Tuloy, tuloy, tuloy!
So we will just have to wait for the true effects of, uh, of uh, this typhoon, Kristine. All right? All right, thank you.
My countrymen, mga kababayan, while we are facing the heavy downpour and strong winds of Ulysses, I assure everyone that your government is on top of the situation. From the beginning, various government agencies have already been mobilized to respond to the situation on the ground. I renew my call on all local government units and concerned agencies to ensure that the well-being and safety of our people remain the top priority. As President, I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat.
Yan ang Pangulo. 'Di ba? Hindi hindi kagaya nung isang uh, nagsalita. Kita nyo naman kung ano lang yung statement. 'Di ba? Ayan, may ads lang po ah.
Natin about sa emergency response, lalo na pag may typhoon or kalamidad. So makikita nyo ngayon dito guys, yung comparison between former President Rodrigo Duterte and currently President B B M. Makikita nyo yung pagkakaiba nila sa preparasyon, sa paghahanda pag may calamity, lalo na pag may typhoon. So ngayon guys, panoorin yung tatlong video na inihanda ko, tapos talakayan natin kung ano magiging reaksyon natin.
You are presuming that I should be giving orders uh, on the day of the storm.
Yan.
That is
Ha? Ayan ha. Meron na. Nag-announce kagad, di ba? Kailangan maagap. Kailangan agapan mo. Bago magkaroon, bago tumama. Agapan mo. Eh, doon sa nangyari sa isa, eh, wala. Pumasok na. Saka doon lang nagsalita. Ah, tuloy.
stupid. That is why you cannot become a president, really. Mahina ka eh. Wala ka nang ibigay ang order kasi ang order na ibigay na two or three days. You do not give orders on the day of the war. Patay ka. So I don't have to do this, but kung ganoon ka, huwag kang magtakbo ng president. Talagang mahina ka. You do not know and then you lied. You were not honest. Isa pa yan.
You know, mga regional officers para magsabi what when they can come in. So that's what we're waiting for now. So wala, wala na. We, we are at the mercy of the weather, as we always are. So we will just have to wait for the true effects of, uh, of uh, this typhoon, Kristine. All right? All right, thank you.
Grabe, no? Woo!
Kung ganito talaga ang magiging uh, oh, mamumuno ng bansa, talagang wala na po talagang mangyayari. Ah, hingi ka ng ano, ha, mercy. <laughs> Oh, comment, comment kayo mga kasama kung ano yung komento nyo rito. O, tuloy.
My countrymen, mga kababayan, while we are facing the heavy downpour and strong winds of Ulysses, I assure everyone that your government is on top of the situation. From the beginning, various government agencies have already been mobilized to respond to the situation on the ground. I renew my call on all local government units and concerned agencies to ensure that the well-being and safety of our people remain the top priority. As President, I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat.
Yo.
Well, uh, you know, our procedures are seem to be in place. Uh, there are little, there are little adjustments that we have to make for the specific uh, situation. But right now, uh, we will just have to wait for the storm to uh, to pass and see what the effects will be. Uh, they seem it again. Uh, it's mukhang maliwanag na it's really the uh, it's really the flooding that we are going to have to worry about. Not so much the damage, the infrastructure damage from wind.
Narinig nyo? Not much daw damage. Grabe na po nangyari doon. Hi! Hi! Grabe na po nangyari doon. Ha?
It's really going to be infrastructure damage and uh, threat to life of uh, uh, of uh, the flooding that's going to happen.
You are presuming that I should be giving orders uh, on the day of the storm. That is stupid. That is why you cannot become a president, really.
Oh, yon, narinig nyo mga kasama. Ha? At dito naman tayo. Oo. Ah, sa mga kababayan natin taga Bicol, ha, doble ingat po kayo. Lalo-lalo na, siyempre medyo mataas pa at hindi pa po natatapos itong habagat di umano. Ha? Eh, baka po may balita pa na may storm signal pa eh, no? At may mga pagguho ha, ng lupa. Iwas-iwas na lang po kayo doon sa mga malalambot. Ha? Punta na lang po kayo kung saan yung naka-assign na evacuation center. Ha? At uh, sana, oh, sana lang ha, doon sa mga nagyayabang ng mga tatakbong politician, ito na yung panahon nyo. Oo, para naman makatulong kayo. Ha? At mailabas nyo yung kayabangan nyo, di umano. O, ito, mabalik tayo. Oh, ito, ito, ito. Oh. Eh, ikaw, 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 ikaw nga, ikaw nga. Oo. Natatawa kami sa'yo. Ah, bakit? Eh naman kasi, biruin mo, oh, nakikialam ka sa issue ngayon. Oo. Oh, nagsalita si B P Sara, si Ate Sara, ngayon, galit ka. Ah? <laughs> Oh, ikaw nga, ikaw, ikaw, ikaw. Ah, oh, alamin natin ang kwento dito. Ah, sinagot Oh, sinagot. Kasi pakialamero ka. Hindi ka kasali, nakikialam ka ngayon. Oh, papatutsada ka na naman. Pag sinagot ka na naman, galit ka na naman. Ngayon, ikaw naman ngayon ang hahanapan niyang, oh, baka mamaya ikaw yung uh, ipa-drug test, baka ayaw mo. Ah, ang tanong lang, ang tanong dito, oh, pwede ka bang magpa-drug test para masabi na ikaw talaga ay totoong at walang tinatago sa sarili mo? Ayan ang sabi dito ni Maricar. O, pasok mo.
Halos nauwi na sa personalan ng banatan ni na Vice President Sara Duterte at uh, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Kung ganyan, tila kinwestiyon naman ni Remulla ang kakayanan at kaisipan ni uh, V P Sara bilang pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Si Luisa Erispe sa Sentro Balita.
Halos personalan na ang nagiging banatan sa pagitan ni na Vice President Sara Duterte at Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Matapos kasi bumuelta ni V P Sara na hindi umano alam ni Remulla ang batas, ang kalihim ng Department of Justice may patutsada rin laban sa pangalawang pangulo. Sabi niya, kung ganitong klase umano ang pangalawa sa may pinakamataas na posisyon sa bansa, paano na lang ang kinabukasan ng bayan?
I think it's just shocking. And uh, we just leave it at that. I think that uh, we all know the score on what kind of vice president we have, how seemingly unstable her mind can be. And this country does not deserve a future with a kind of person like this.
Banat pa ni Remulla, naging kalihim pa naman si V P Sara ng Education Department.
We,
Paano umano nagawang ipagkatiwala ang kinabukasan ng mga kabataan sa kanya?
Well, the most important point about this is probably the, how shockingly disturbing such statements coming from somebody who, who has held the
nihingal na si Kuya. May something something na.
position of Secretary of Education. And how can we uh, entrust our youth to such a person who can utter such words and, uh, and reflect such thoughts that are against human decency and good behavior?
Nagsimula naman ang banatan ng dalawa matapos sabihin ni Secretary Remulla na pag-aaralan nila kung may nilabag ba sa batas ang pangalawang pangulo nang sinabi niyang huhukayin ang labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior at itatapon sa West Philippine Sea. Bagamat sinabi na ni dating Presidential Spokesperson Salvador Panelo na hyperbole lang umano ang mga salita ni V P Sara at hindi dapat seryosohin, pero bumanat pa rin si Remulla na hindi dapat ginagamit ang simbolismo kapag nasa ganitong kataas na posisyon.
Alam mo, there's no such thing as symbolism when we, when the Filipino people listen to us, to every word we say, especially uh, occupying that position of second highest position in the land. Will create fear in our hearts na ganyan ang mindset ng gustong mag-lead sa atin.
Sabi ng
<laughs> Mali ka. Ah, yan lang ang sabi dito. Tayo nagbasa lang. So ngayon, ang issue kasi dito, oo, hindi naman sa yung issue, nakialam ka. Oo, nagpapatutsada ka. Ngayon, nung uh, sinagot ka, o eto naman, Ha? Parang guilty ka ulit. O, ano ba talaga ang gusto nyo mangyari? Di ba? Tapos ngayon, papatudahan mo na hindi siya pwede, hindi siya yung nararapat na maging leader ng bansa. Eh bakit kayo? Kayo lang naman nagsabi niyan. Pero kami, na umabot ng thirty-one o thirty-two million, ha? Kami po ay naniniwala na itong tao to ay dapat mamuno. Ha? Hindi yung katulad, naku, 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 naku. Oh, may nagsabi dito eh. Oh, asa na? Ano nangyari? Oh, yung flood control daw sa Bicol. Ayun ang dapat ipaabot nyo doon. Ah, di umano. O, tuloy mo.
Naman ni Remulla, okay lang sa kanya na personal na ang naging atake laban sa kanya dahil alam niyang parte ito ng kanyang trabaho. Tuloy pa rin ang pag-aaral ng D O J kung nakakasuhan
Mali naman ang statement mo, ate. Pag-atake, sino ba unang umatake? Kayo naman, Diyos mio Marimar naman, oh. Nananahimik kasi si B P. Nakisawsaw yan. Di ba? Ngayon, nagsalita si B P kasi nga nakisawsaw siya. Ngayon, sasabihin mo, inaatake ito. Yan ba ang tamang statement para... Huwag naman kampi-kampihan. Pati, pati kayo parang lumalabas na, na talagang... Oo, sobra pabayad ba? Di umano? Ah? O kayo mga kasama, naniniwala ba kayo kung uh, sakasakali ha, dito sa report na ito? Ah? Eh yan ay binasa ko lang. Oh. Naniniwala ba kayo sa report na ito na ito ay parang pumapabor di umano? Aba. O Maricar, ikaw ba? O si Maricar na naman nagsabi. O tuloy.
ba ang pangalawang pangulo sa mga naging pahayag nito. Sa ngayon, wala pa namang komento si Vice President Sara Duterte sa mga naging pahayag ng kalihim ng Justice Department laban sa kanya.
Ngayon, aantayin nyo na naman yung komento ng ano, pangalawang pangulo. <laughs> Diba? Nananahimik kasi si V P Sara, ah, isipin nyo ha, doon lang ang statement niya, para lang doon. Ha? Ngayon, nakisawsaw nga. Gusto nga magpalapad ng papel di umano. Eh baka gusto din tumakbo ng pagka-senador senador di umano. Ganyan, ganyan nagsisimula yung mga ganyang bagay. Eh kala naman nila, babango pa sila, di umano. So yan ha, inabot na tayo sa dito ha, pagpapatunay lang yan na doon sa bina, base sa video, yung, oo, yung pondo, eh nasaan na? Ha? Hindi naman naabot sa ganung mga bagay o ganung kataas na baha, eh kung merong nagkocontrol na flood control. Eh wala nga makita, wala nga silang masabi kung saan lugar yung flood control. Oh. At dapat yung aksyon bago mangyari yung pagbagyo o yung habagat, meron na kagad. O pre, uh, di ba tawag doon? Precaution o uh, uh, paunang uh, ga- gagawin, ha? Para hindi lumala, ha? O, elimination, parang gano'n na, something like that. So, eto pa. O, yung sausawan na nangyari. Ngayon, ang lumalabas dito, ikaw ngayon ang aping-api. O, sabi ko sa inyo, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na, i-like-like ng uh, bonggang-bongga ang ating video, i-share, at hanggang sa muli, ha. O, ingat sa uh, taga Bicol, ingat kayo, ha. God bless. Bye-bye.